Yan, at pwede na naman tayo uling mag-out mga Kapinoy ng mga sisiw. So ito pong mga sisiw na to is mga upgraded native. So ang lahi, ang tatay po nito is yung ating Splash Orpington, tsaka po yung ating mga native na nakakawala na ating mga naka free range. So kaya po sure po na malalaking lahi po ito. So may iwan lang dito sa atin mga Kapinoy is yung ating dalawang parawakan na white, tsaka po yung isang cobra. So yun lang ang pwede nating iwanan dyan mga Kapinoy, at gagawin natin yung materyales yung dalawang parawakan white na yan, tsaka po yung isang cobra. At the rest, pwede na po natin lahat i-dispose yan para po meron tayong income, and then may pambili na naman tayo uli ng patuka. Ganyan lang mga Kapinoy ang diskarte ko dito sa ating backyard farm, benta, and then tapos syempre lalo na pag wala na tayong patuka, bibili na natin ng patuka yung ating mga alaga. Diba? Ang sisigla mga Kapinoy, ang sarap sa mata. Yo. Ang bilis po nilang kumain kasi po wet feeding yung binigay natin. So pagkalahatan mga Pinoy is bibigay lang natin to ng mas mababang presyo. Basta po lahatan na may kukuha na buyer is kayang-kaya po natin ibigay ng mas mababa.
Tapos, dito naman tayo sa kabila mga Pinoy. Ayan, no? Lalaki na ng ating mga diesel dito. Lalo na yung mga Orpington natin dito mga Pinoy. Oh. Yung unang binaba natin is apat. So malalaki na sila. Tapos yung next na sumunod, tatlo. At halos sa 1 week lang yung pagitan nila mga Pinoy. Ayan oh. Yan pong malalaki na yan, oh, kulay chocolate. Malalaki po katawan. Ayan. Yan po yung mga Orpington natin. Bilis lang nilang lumaki mga Pinoy kasi po unlimited feeding po yan. Tapos syempre meron tayong prevention. Yan. Premoxil powder. Twice a week lang po ang paglalagay namin yan. So, tsaka lang po tayo mag-out niyan ng ating mga chocolate Orpington mga Pinoy pagka po mga 2 months old na. Para po gender na po. 1 month old pwede na po yan, gender na po sila. Pero 2 months po tayo makakapag-release. Mas gusto ko po kasi yung makapag-release ng mga ganong edad. So dito naman mga Pinoy, itong ating mga nakakulong dito sa malaking kulungan. So yan, dry feeding muna po yung binigay natin kasi po meron tayong mga nakapawala sa labas na 3 months old. So kung may matatapon man, is kakainin nila yan. Bilis lumaki ng bibi natin, oh.
At dito naman po is hindi tayo magbebenta nito mga Pinoy. Magkakuan po tayo nito, magpapawala po tayo niyan. Pagka po lumaki pa ng konti. I-free range po natin yan. Yan mga Kapinoy, yung ating mga parawakan. Parawakan blue at spangle. Yan po yung ating malaking rooster. Ito nga pala mga Kapinoy, yung bago nating rooster na nadagdag dito sa ating backyard farm. Meron pong nakipag-swap sa atin na sa ating bibe. So nagpalit, sinwap po niya sa atin is dalawang rooster na darag. So pumayag po ako dahil nakita ko po yung magandang quality po ng dalawang darag po yung ipinalit sa atin at nakita ko po yung kanilang itsura. Talagang nagustuhan ko mga Kapinoy. Kaya po pinuntahan ko po ito sa San Antonio. Yan. Ganda po oh. At nandito naman po yung isa sa may kabilang kulungan. So, pinaghiwalay ko sila mga Kapinoy kasi pag pinagsama ko sila nag-aaway sila. So kaya po nilagay ko muna dito yung isa. Yan. Mas malaki naman po itong isa. Siguro mas ahead po ito ng mga 1 month.
Yan, para po pagka nag-select tayo ng gagawin nating breeder, is pwedeng pwede po natin itong gawing materyales. Papares po natin sa mga hen. So babae na lang po ang kulang natin. So yan mga Pinoy, oh, gustong gusto rin po nila yung ating Integra 4000 na binigay. Dahil wala nga po tayo nabiling GMP4, kaya Integra 4000 muna po. Ang ganda ng katawan nitong ating mga darag mga Pinoy. Talagang hindi ko po ito pinababayaan pagdating sa pagkain. At hindi ko po sila tinitipid. Sakto lang po yung binibigay natin kasi po pag sobrang dami o kaya sobra-sobra yung binibigay natin na pagkain, isa magkakaroon po ng tabayan sa puwet at mahihirapan pong makapangitlog. So mini-maintain lang po natin kung ilan lang po or nire-reduce din po natin sila mga Pinoy. Pagka alam kung talagang mataba na, so magbabawas po tayo ng binibigay nating patuka. Basta po pag nakikita kong tumataba na yung ating mga alaga mga Pinoy is so kinakapa ko po yung puwit nila at tinitignan ko kung talagang sobrang taba na at gagawa na po tayo agad ng aksyon. So magbabawas po tayo, diet po natin yan sila. Kasi po mahihirapan po sila makapag-produce na maganda at maraming itlog pagka ganun ng sobrang taba. So konting po, konting reduce pagka po natatansya na natin na yung ating mga hen is talagang malaki na yung katawan, tapos bagsak na yung puwet. So kailangan po natin silang i-diet.
Ayan, nadagdagan na naman mga kapinoy yung ating iniipon na itlog. So marami na naman tayong pwedeng isalang. So ngayon mga kapinoy is nakakuha tayo dito ng dalawang itlog. Ito sa ating sipag na mag-itlog ng mga hen. So dito mga Pinoy, hindi bumababa ng isa or palagi pong tatlo or dalawa ang iniitlog nitong ating tatlong hen na to mga Pinoy. Ito po yung talaga yung pinakamasipag sa ating lahat ng hen. Kaya naman mga Pinoy is hindi natin tinitipid sa patuka yung ating mga alaga dahil sila po yung nagbibigay sa atin ng maraming itlog. So tama lang or sakto lang yung binibigay natin. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!